Hi guys, narita diri karon sa LYR Agro Inland Resort. So mao dinhi ang ilahang bag-ong laaganan, no. Ano na po dita diri karon guys sa LYR Agro Inland Resort diri sa La Filipina. Oh, nana day entrance 50. Atong February 4 daw nga nagsugod. Unya pagbata nga 13 pa ubos, libre na ang entrance. So let's go. So mao na nito ang ilahang swimming pool. Mao ni ang pinakadako nga swimming pool puhon pag mahuman na diri sa Tagum City. Atong adtuon ron katong ilahang bag-ong attraction diri sa Agro. Mama Mary. Pwede laagan diri sa LYR. Ani ang bag-ong atraksyon diri sa Tagum City. So perfect ni ang place karong sa kaon ko motor. Sir. Ah, salamat sir. Hello guys, naa na po dita diri karon sa bag-ong laaganan diri sa Tagum City. So na sila bagong attraction diri, mao ni ang Mama Mary. So ilaha daw ning gipaspasan para malaagan karong Holy Week.
Oh, nindot jud kay view diri, guys. Mao ni ang isa sa pinakataas nga maadtuan ninyo diri sa LYR. So overlooking. Makita nimo diri 360 degrees. Ya diya mao na ang Tagum City. Makita nimo diri unya ang resort. So makita na to diri ang swimming pool. Ang swimming pool hapit na daw to mahuman, mga karong December daw pohon. Pag mahuman na na. Unya ang ilahang lake. Makita po diri. So parting dako gyud lugar diri, guys. So nya presko kay hangin. O diri makita nimo diri sa likod pod. Ay mga baga kay nga mga kahuyan diya oh. Amo na presko kay hangin diri. Ya kay taas pa jud siya. Nga may timing ron kay bugnaw. So daghan pagibuhat, guys, kana diha. Rebulto na ni Hesus Kristo. Nga nahuman na, kulang na lang daw pintura. Mo nagipaspasan na nila para karong Holy Week maadtuan na ni diri. So naa din ni entrance. Tag 50 ng entrance pag musulod mo. Nya bata 13 paubos, free na ang entrance. Nindot kay diri, guys, oh. Alright. Mao na ilahang katong rebulto ni Hesus Kristo, guys, nga hapit na mahuman. Wala na to giadto kay busy kay silag trabaho. So pintura na lang daw kulang anak diha. Kay human na daw. Grabe presko kay hangin diri, guys, eh. Nga mao ni ang Mama Mary diri. Mao ni bagong attraction diri sa LYR. Nya makita nimo diya sa atbang ang Tagum City ug ang ilahang resort sa Silong. Mao tong swimming pool, by December mahuman na daw to. Ug ang lake. Grabe presko kay hangin diri, guys. Nana po ng laag diri. Gikan pa daw ni sila Buena Vista. <laughs> Hello, sir. Nya naa daw sila bag napagid ay laganan diya sa silong ato anang naugon. Naay mga unggoy diha og bitin daw nga mukaon og iro. To na tuon di aron. Napay laganan diya, sir, ba? Dako daw kayong bitin diya. O kaon dag ang kaonon kay iro daw. Dako daw kayo. Dito lagi yon speakers oh. To na tuon di aron.
Pakuan na nila, pasudlan.
Oh, pasuruyan. May adtuon na to di aron.
Nindot, sorry ron kay mingaw pa. Oh, mo ni si Mama Mary. So mubaklay pa ka guys. Mga naa siguro ni sa mga 50 steps siguro pasaka diri. Mga 5, wala rin 5 minutes naabot na to ang kuan. Grabe busy kay diri ron. Busy kayo, grabe mga trabaho nila ron. Gilang kaya to nang naugon diya.